Hi guys, welcome to my vlogs. Mayroon akong mga friends. So mag-hi muna tayo dito first guys, sis.
Hi.
Name mo, sis?
RLG Heart.
Sa Yes.
Madiwa chapter.
Madiwa chapter. So ito bro, ano ka? Sa Anong pangalan mo doon?
Madewa. LG Labs.
Angel?
LG Lab.
LG Loves. Ayan, from Madewa. So, nakita ka ba po?
Kita yung mukha ko?
Eh, hindi sa'yo. Sa isa pa. Kita ka?
Oh, kita naman ako.
Okay, so Next, yung sa'yo, habang naka...
Ako nga pala si LG Argent 29 ng Labi Chapter.
Nasa labi ka na pala.
Yes.
Ah, sa naol, ang layo mo.
<laughs> O, chapter lang yun, pero dito lang ako sa Bagda.
Hindi ka pumunta doon.
Saan? Saan?
Sa labi.
Hindi.
Oh, nakabukan ka. Bawal magkuhan.
<laughs> So guys, dito kami ngayon papuntang Bandar. At may celebration doon sa birthday na sinama na kasama. Ako pala. Birthday ko, araw-araw birthday.
Sana all.
Sana all, araw-araw birthday. At salamat nga pala dito sa binigay mo, sis. Wow, I love you.
Ay, you're welcome. Gusto mo?
Yes, I love it.
Alexander ata yan.
Oh, Alexander. So, I use it now.
<laughs> You sit now. Bagay yan sa suot mo, sis. Bagay kasi may gold konti yan.
Hindi naman.
Brown na gold. Pwede yun doon sa suot mong pang ano, pang malakasan doon sa anniversary.
<laughs> Dumating Pangantim.
Oh, may mga gown na ba kayo?
Ako, mayroon na.
Pengantim. Pengantim ba?
Dadagdagan ko muna ng ano kasi mahulog.
<laughs> Oo. Kung kailan masikip nung una, ngayon, Mahulog na siya.
Mahulog na siya. Oo, dito lang sa may dibdib banda. Kailangan lang lagyan.
Yung Ipinost ni Sis G, ay ni Sis G, sabi ko, "Wow, nice. Can I use?" Hindi ah. Ito yung kay Sis Mahal.
Saan niya i-post?
Hindi, nakita ko sa picture-picture niya. Pinorward sa akin.
Ah, okay.
Sis. Ay,
<laughs> Yan ang isuot ko sa anniversary.
oo. Ganda siya. At doon nakalagay sa ano niya, malikin.
<laughs> Ayan guys, punta kami Bandar Seri Begawan.
Sa Wisma tayo?
Oo, Wisma. Doon sa harap ng Busa, di ba? Doon ka rin sa Busa nagpadala, di ba? Ng pera?
Oh, medyo malaki-laki kasi sa Busa, oh.
Oo. Sa Busa malaki doon.
Sa Gadong. Sa Gadong.
Sa Gadong kayo?
Ayaw ko sa Gadong kasi yung IC mo.
Ay, ay, hindi.
Hindi Stricto sila.
Oo nga. Oo nga, hindi ako doon.
Oh, at saka passport, ayaw nila passport.
Ha? Hindi ah.
Ay, yung gamit namin.
IC yung gamit ko.
Oh, ayaw nila passport nga. IC lang talaga, tapos updated ang IC.
Hindi. Pag may IC ka na, pwede na yun. Kasi kaya lang naman passport kasi depends sa
Ayaw, wala akong passport. Ay, wala akong IC. Wala pa.
Diyan malapit na yun dito sa busa ka na lang.
Baka pagbalik. Oo, mas okay na dyan sa Busa. Kaysa matagal na rin ako di pupunta ng Gadong. Minsan lang yata naggagadong. Sarap lang sa Gadong pag mapera ka, no?
Oh.
Parang feeling,
Saan ako liliko?
<laughs> parang
Eh, doon.
Saan doon?
pang mayaman ang Gadong, ano bro, napapansin ko.
Doon, yung ano, yung Hong Kong Bank.
Hong Kong ba?
Ah.
Yes, Hong Kong ba?
Pwede ka naman maka-turn, di ba?
Dito?
Doon sa kabila. Yung bank building na yun, Hong Kong Bank yun dati.
Kasi hindi ako
Ngayon, iba na.
Hindi siya pupunta sa bandar eh.
Ah, dito ka lang sa tapos,
Di ka gano'ng nagpupunta dito, oh?
so guys, tapos punta ka na doon sa ano, yung stoplight na yan.
Hindi rin.
Ah, okay.
Pwede ka makaturn dito. Yun ang busa na. Tapos yung harap sa busa, yun na yung salon.
So dito?
Ah, ah. Dito. Makapasok ka ba?
Oh.
Yes.
Pasok. Ayan na, Wisma Jaya.
Ah, dito.
Ayan.
Ayan o.
Ito yung busa.
Ayan ang money changer. Oh.
Pero, ayan o.
Yung busa, oh, dyan. Saan ka dito kaya?
Pero wala tayong parking na.
Parkingan.
Oh.
So maghanap pa natin parking.
Ito yung busa. Tapos ando naman yung salon.
Dito pa tayo ata pwede magka ng parkingan dito.
Ito ang busal ka.
<laughs> So guys, dito kami sa ano.
Busal. Ay, Lord.
Ah, wala akong parking. No.
Nangyari, dito na tayo
Ikot muna ako ng one.
Ikot ka ulit ng one round.
Ano?
Oh, sa Jollibee, may post na.
<laughs> Sana all nandun sa.
Bida-bida. Okay, kahit si Jollibee broken, ha?
Bakit?
Ha?
Ba't buksan si Jollibee?
Wala jowa.
Yes, yan, I think.
Waiting? Ah, waiting lang ako.
May damit ka na, sis? Sa party natin?
Wala pa akong ano, damit.
Marami dyan.
Kayo.
Marami akong damit. Pili lang. May napili na naman ako.
Dito pwede akong pumasok, no?
Ah, pwede yan dyan, sis.
Oh, pwede, pwede. Pwede. Pwede naman dito yung mag-stop.
Tapos, hindi ko alam kung makapark ka.
Pwede, may park.
Yes! Wala eh.
Sarado.
Walang pasukan?
Meron din.
Eh, meron, meron. Ikot ka.
Pwede ka ata makapark. Nagpark na sila diri, oh.
Parking, parking.
Wala.
Wala, wala.
So guys, dito kami guys, naghahanap ng parking si sis. One way street. Papunta doon, oh. Ay, pwede dito yata park oh.
Pwede.
Hindi ba?
Ay, mahaharangan yung tindahan niya.
Ba? Ito.
Hindi naman pwede.
Pwede?
Ah!
Saan tayo maghanap ng parking na?
Gusto mo, doon tayo mag-park natin, magbayad na lang doon.
Wala na.
Malayo?
Hindi, ano.
Di ba doon?
Giniba na.
Ah, giniba na yun doon?
Oo, panibagong ano.
Giniba na talaga.
Ikot ka dito. Ayun doon sa salon sa tabi ng Westman.
So guys, nakikita mo naman guys, nag-iikot-ikot kami. Naka-on pa pa, di ba?
Wala na.
Ayun si Pounder Juice, oh. Yan siya nagparking, oh.
Dito na sila Founder Juice.
Yan nga ang masaklap eh.
Nasaan sila?
Ayan, oh.
Nakapark ba siya?
Oo.
Oo.
Dito wala tayong parkingan, eh.
Dito sa harap nitong black ng Suzuki APV.
Pwede ba?
Oo, pwede.
Pwede ba dyan? Hindi, ba hindi na nakaiwan siya dyan, eh.
Ha?
Oo nga. Hindi pwede.
Nandiyan yan din driver, eh.
Makabakabay. Kailangan may tao.
One more, one more. Yan na.
Pwede yata doon sis, doon sa may walang tao. Na, naunahan ka na.
Ah!
Baka naghanap din ng parking lot niya. Ito kaya, dito wala.
Hindi, doon sa harap ng Bosa, doon sa side dito, sa left side.
Pwede ba yan?
O, pwede. Kasi andun naman, may nakapark naman.
Dito pwede ba? Ay, hindi pwede kasi may ops.
Mayroon ka, no?
Nagpa-park naman siya, ito.
Hindi pwede.
Hindi, kasi may sasakyan, mayroon din tao. Kailangan may tao. Mamatikitan tayo dito, mas mahal pa yung ticket, eh.
Oo nga eh.
50, $50 eh. Wala pa naman tayong money ngayon.
Pakulong tayo.
Ayan o.
No. Yung saka motorcycle ng bicycle, tampat.
Hindi pwede.
Tampatan?
Kailangan yata may tao.
Hindi pwede, ayan o. Clamp ka dyan. So, saan tayo?
Nakita mo yun, yung doon sa unahan, yung mga dito sa left side.
Eto?
Sa left side, doon, meron mga nagpark na yan, oh.
Oo, nagpa-park sila.
Ito doon sa Jahid Draman, kasi sarado naman ang, ano, eh, meron naman barrel. Ayun na, naunahan na ka na.
Ayan, may lumabas.
Ayun.
Ay, ayan.
Ayun na, nagparking na siya. Doon sinasabi ko kanina. Park na siya.
Lalabas kaya to?
Baka.
Kaso hindi ako nagpa-parking ng parallel.
Hindi na yan.
Nung nag-exam ako eh.
Baka doon pwede yun, oh, yun yung mga tao dyan.
Oh.
Yung naglakad, pwede ka dyan. Maraming nagpark din dyan.
Oo.
Sige, try natin doon.
May clamp, be. Ayan o, may sign ng clamp.
Ah.
Ay, hindi. Alis ba to?
Oo siya.
Ah, hindi daw.
Alas. Dito.
Aalis.
Ikot ulit tayo rin. Hindi daw, sabi niya.
Ayan, oh, umakyat na sila.
Dito tayo sa kabila, dito.
Doon? Pwede bang lumusot doon? Wait, ikot pa ako one round. Doon sa kabila.
Tumawag na sila.
Sabihin mo.
Wala kami mahanap ang parking.